So guys, uh, mo ni amo ang ginabuhat mahapon guys, amo ang mga buhi. So amo nang giad-aran og tangkong. Bali pulo ni kabuk tangkong guys, everyday ihatod sa among suki diri sa balay. Ang bayad ani sinimanara. So gawan forty mi semana sa tangkong guys. Dayon kaning tangkong amo pa ning gihugasan before namo ad-aron. So limpyo na ni. Hinugasan na ni guys. Dayon pag human ani ad adya guys, amo ning isagol diri sa balani. So pino po kay ning balani guys. Dayon amo ning kamulan og tahop og kopramil. Pakaon sa kanding og sa baka. So mao ni guys. Tangkong i-mix na sa balani. Ako ipakita aron taod-taod guys. So human nag-ad-ad guys, mix na ni dire sa balani. Ano mix na ta, mix. Ah. Oh. Kay pagka-ad tangkong nga guys, oh. Mix na diha.
Yung bala niya karon sa baka mo na.
Ah. So mahapon gini siya guys. Mahapon na mo ni pakaon. Mabuntag pure kumpay ra. Dayon pagkaudto pasuyo pog tahop. Watong kuan pre, balde. Lihog. Mix sa diha. Lain ni sa ni pre. Kani guys, para nis baka. Puno ko ni. Na. Para sa baka na. Tangan po na og tahop guys, sagulan ng tahop.
Kana dako dako na niya dako na pila ka bulan pwede sa gulag Japanese.
Ha? Oh, kanang kuan na sagulan Japanese na enigma. Siguro ng an
Sina lagi ni balik
siguro na Japanese.
So kani guys, nami gihuluman nga tahop with kopramil. So amo na ning i padulang balde pre. So mo ni proseso guys. Mahapon ni siya namo ginabuhat. So munang dili gyud lalim ning mamuhi ta guys. Mga alternatibong mga pagkaon ato yung buhaton para makas, makatipid pud ta ba. Uh, at the same time atong buhi tambok. Kani para na sa baka. Uh, duha ka balde para na sa kanding. Kani usa ka planggana para sa baka. Daghana kaayo sa. Daghan kay sa tan-awon pero inig pakaon sa kanding kulang ra gani na.
Ah, kulang na ni.
Ha?
Kulang na ni.
Kulang ra.
Mawala raman dayo. Anda kong planggana puno kay ito dire pero
So panihapon na ni nila. Muna ni panihapon sa kanding. So pakita mo na ako guys sa inig papakaon na ni sa kanding. So ang sobra sa baka. Oh. Ginuta na pre. Daghan ka na ikuan iyag-iyag. Iya na ba? I. So tana guys, mga kanding na nagtagbo na. Butang una diri sa gawas pre kanang mga planggana.
Ha? Oo, yaob. Mga na sila guys. Busog na po ni sila kay gipakaon misag nangka daan. Ay kani, hapon na po pag humagnangka, kaon na po dani. Dali oh. Tanawa ng kuan pre, mga sudlanan kay usahay na yung mga itis langgam. Itaktak. Ay kusiki kay kapoy ra bag ad-ad.
Dili kay mahurot naman nila.
Hmm. Pagduwa na dito pre, malimtan na. Katop lang ganaha pre, butang eh. Asa man ka? Katop lang ganaha pre, butang eh pre oh. Itaktak sa. Duhagi ni ari pre. Hmm.
Kanan ahas siya pa ilo.
Siya may hawod. So inani ra guys oh, ampay kanila ning balani oh. Na.
Akar dito na
Tindog malaman.
Wa na, yaka na.
So guys, yun ani ra nga paagi among ginabuhat guys. Ah, disclaimer ra guys, dili mi eksperto sa pamuhi sa kanding. So iya-iya ra ta og mga diskarte guys. Unsaon nato pagpatambok atong mga buhi. So dahang pamaagi guys, depende ra sa naangayan sa atong mga kanding. Paanaray ra po ni guys. Ang uban ga feeds ra gid sila kay di kay trabahoso kaning balani man gud guys, trabahoso kayo ni kay mag-ad-ad pag balani, tangkong. So uban pure feeds ra gyud. So nagbutang man kog feeds guys, ginagmay ra mga feeds, ah, grower, ultra pack. So mga tagsara ka kuan lata. So basin og namoy nakuha ning pa, pamaagi guys.